Ang mga hobenes ngunyan, naghahalat daa. Although namalisyahan ko talaga duman sa debate diyan sa University of Nueva Caceres, kan magsampangan si Congressman Louis Villafuerte, saka si Angi Naval, si Board Member Naval, saka si Board Member Warren Señal. Kadakol. Gulpi.
Gulpi.
Ha? In fact, talagang pighihiling ko to, interesadong maray sinda kan pig-uurulayan. Maluya-luya lang si sound.
Yeah.
Pero ito, live sa radyo. Naghahalat pa giraray sinda kan giya kan mga gurang.
Correct. Oo.
Kundi arog kani pag may duwa ng contending parties na naglalaban, kung minsan ribong sinda. Kaya kaipuhan ngunyan, ang sarong grupo man, yun ang nganing grupo nindo, na maggiya, mag-edukar.
Iyo,
Aber daw, ano nang klaseng edukasyon ang gigibo nindo?
No, padi, sabi ko ngani, we have to disseminate this, ano, ining affirmative saka negative.
Okay.
Bako lang ning sabi mo ngani ko subago na saro lang, yes lang, yes lang ang para ano. Katapos itong no man, no sana man ano.
Iyo, iyo.
So, very, kuya, maswerte sinda ta igwang Emil Saavedra na nagmukna kaniyong summit na niyo, na both sides, maaraman kang mga kaakian ta, ining mga future leader kang satuyang banwaan. Di ba?
Pero kung naman kaya sa Iriga, baga dai nasumbitan ni Emil Saavedra, ano ba si Bintoy Manlangit saka si Inday? Oh.
Nakakahirak na maray, padi, ang mga hobenes sa First District and Second District na nag-mount kuta kami duman nin summit, kundi igwang mga pag-uulang na ginigibo, pero i-identify mi pa yan, nag-urulang na yan samuya. Pero an inulang ninda, bako man kami, kundi inulang ninda si dapat na makaboses si mga hobenes. Ta nagte-text samuya, makahirak na maray, ano na po nga satong summit? Naka-ready na po ngayan sakuyang speech. Mga SK yan, padi, mga makahirak-hirak na maray, mga tugang. Kamo mga leader diyan sa banwaan nin Second District, sagkod First District, matan maaraman nindo na arog kayan ang nangyari, ang mga hobenes yan naghalat na makaboses sinda kan saindang sentimiento, manongod kaning pagbaranga kan Camarines Sur. Ta aram mo, ining talaga, naintindihan man ninda, pigpaliwanag mi, na ini para saindo, more than us na masurulop na kami, para saindo na ining mga hobenes. Kung mabanga, baka maray. Kung dai mabanga, baka lalong mas maray. O, yan ang baka pag-ulang ka dyan.
Ano pag-ulang O, sa pag-ulang, sisay nag-uulang? Kapareho hoben o mga gurang? Politiko, negosyante o bakong politiko?
Dai ko pa ma-pinpoint.
Pero may nag-uulang.
Oh, may nag-ulang.
Ano to din nangyari? Nag-adangog ko, kamo ni Ricky, nagduman na sa Libmanan, nagpasipukot.
Ang totoo,
Anong nangyari? Kaya nadagos?
Kumbaga, ang programang ini ang totoo, sabihon ko ang totoo lugod. Igwang nagsabi sakuya na garong accountant daa saro si nag-ano, na dai pigtugot itong pighahagad na 250 pesos na registration fee. Sabi man ngani ni Ni Jim Bim na de los Martires. O kung dai nga kita maghagad registration, kamo man daw nga pag-snack dyan sa labing 500 na tao.
Ano to, municipal accountant?
Kamo man daw nga maggastos man sa mga pagbabalik-balik dyan sa, grabe bagang kapagalan man.
Ano municipal accountant? Municipal accountant.
Definitely, it was a municipal accountant. Nagtiripon daa. Daa pa sana. Kaya gusto kong beripikaron ini. Maaraman ko, anta kadakol man kitang amigong mayor dyan. Si mga mayor, gurusto, ano. Kundi arog pala ang system ta digdi, ha? Abang datang maray. Na ang system ta, dawa maray si activity, garo bagang ang sabi, garo daang dai nag-qualify itong activity ito sa pig-apod na, kuya na pig-apod na capability building kan youth. Imagine ha, ang mataram si mga hoben, dai da qualified ito. Ha? Garong pigka-questionon ko yan, ta, subaka kan mataram si mga hoben, sige na ang tirik samuya, na matararaman, bako yan capability building sa paghiling kadtong accountant na ito. Hanapon nito. Kung siya itong accountant na ito.
Okay. Paning Ricky, dahil ika ang in charge sa first, second district. Ano daw, madagos daw? Ano schedule? Tanganing maaraman na kang publiko.
Ang plano ng grupo madagos sa mga hihigos na arog ki Chairman na Bintoy Manlangit, na saro man nagsakripisyo ng pinansyal.
Okay? Uy, makarangan higos mo.
Ayun.
Dahil ka nailing.
<laughs> Mahiguson yan. Nagtatabang yan without any pabalik. Naggagastos yan ng kwarta para sa
Wow!
Kaya,
Kung nagsikat si Paning Erwin.
Oo.
garong maradagos yan pa di, dawa, dawa daw na kita.
Dagos yan.
Sepa, pera kay Bintoy, sepa.
Now, ining mga grupong ini, nagtatarabang ni, nagsasakripisyo yan.
Okay.
Oo.
Makahirak pa di ang mga hoben.
Ano schedule? May schedule na kita.
May mga schedule na, pinapostpone, pinapostpone.
Tao, Oktubre, Nobyembre na, December.
Ngunyan na November, na dagos.
Ang sabi ni Congressman Villafuerte sa interview kan sarong aldaw, definitely April.
Okay.
Dati kato sabi, March, ay February.
March.
Ngayon April, may plebisito na.
Oo.
Dati ang pagkatapos kan sa ultimong segment, tapos ta, ano ang magiging epekto kaning nangyari ngunyan sa plebisito? So di, siyempre, bago kayan, gusto ko nga rin maaraman kung madadagos na sa Libmanan, sa Pasacao, Garo, Guapa, sa Sipocot.
Iyo.
Tangarig duman sa duwang distritong ito, ito bagang binaranga, the Pigre District.
Iyo.
Mailing yung tanan ano epekto duman. Ano man ang tindog kan mga tao, lalong-lalo na, ta ini may resolusyon duman sa redistricting, kan first district na ginibong duwa, ngunyan, ang sarong probinsya gibong duwa. May epekto yun sa tao eh.
Maano ka pa di kang buot mo. Ta, sabi duman sa Sipocot, kung ini po nga summit na ini para samuya, dapat nga kami ang matararam dyan. Oh, imagine ha.
Ano ta, mga politiko na nagtataram? Sa mga summit, sa Pasacao, ang Sipocot baga, politiko nagtaram.
Bako, kaya nga ni, aram mo ang summit.
Sa Calabanga, yung mga kan sarong aldaw.
Oh.
Oh, senior citizen.
Kundi ini, sabi kan mga hobenes, kami ang mataram dyan sa summit nindo.
So, oh.
Oh, kaya diresidido ko tana.
Oh.
Kundi sarong kuwan lang, sarong accountant lang. Ano.
Dahil ano ang kinigibo kan SK? Dahil SK, baga institusyon.
Iyo.
Boses ba kan mga hobenes? Ipadagos sinda. O ang SK kapot kan mga politiko.
Padagos.
Kapot na kamo.
Papadagos ta yan?
Ah. Eh, kapot na kamo. Kanina, ini ang totoo garo.
Kapot, kapot.
Oh.
Ipapadagos na yan.
Kaya nga niya pa, no, aren. Di lang tao, naghahalat.
May schedule niya, padi, November.
Pag nadangog ang pangalan na Emil Saavedra, nahiling dyan sa Quality, nahiling dyan sa SM, sa kay Mr.
Ngunyan November.
Donut, nahiling dyan sa E-Mall. Pag nahiling si Mr. Saavedra, si Mr. Summit.
Yeah. Yan ang bansag sa iya, no?
Iyo baga. Oh, iyo, Mr.
Mr.
Summit.
Summit. Okay, ano.
Itong bagong tubig, ha? <laughs>
<laughs>
Aba daw, Mr. Roses, Ricky Roses?
Iyo, padi, ang kuyan, dadaguson yan. Dadaguson yan dahil nakakomitir na kami sa, ano, sa publiko na ini, sabi ngani kang mga tao, na bako sa ning 2 years, 5 years, ning kung mangyari ning plebisito, mabanga ang probinsya hanggang 100 years ma-existir ini yung
Nakasiguro ako pag 100 years, dua lang an kuan, Camarines Sur sa Nueva.
desidiran.
Baka lima na yan, o apat na, di na lang baka nang entero.
Yeah, lima na. Oh, yan.
<laughs> Ha?
Oo, pwede.
Tako may mga poderoso lang tao na gustong barangaon.
Oo. Correct. Oo. Oo.
Oh, aba daw. Kisay kaya ang poderoso, ang tao ang politiko.
Ang
At yan, mga tugang, pagkatapos kaya aramon ta kung talagang poderoso ang tao o ang politiko sana. At yan.
Okay.